Oh, yeah. oh, si? walang case, walang case, walang kiss? Walang kiss, walang kiss? Sige, dito, kiss. Oh, oh, may yeah. dapat may tube. <laughs> <laughs> ano dapat may tube. Ano ba mag-kiss? Yung may tube dapat. May may Yung may tunog. Yung may tunog. Para ano, ano yan?

đấy, đây là cái gì vậy? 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 Đây là

Ay, gagawin mo! Kee! Kambal! Kambal! Pinatay ka din? Pinatay ako! Pinatay din ako ni Shiggy! Uy! Ako ba nakapatay sa'yo? Iba yung napatay ko sa mata ko! Uy! Ako talaga, ito! In my top 50 teeth! Aking nanay! Ito yung ina-finrosper tayo na nanay! Eh. Leche! <laughs> Sorry na. Welcome in, Yaw. Bossing, bossing. Ano yun, bossing? Ano yun, bossing? Ano yun, bossing? Sasabihin daw sa'yo. Ano yun? Ano yun? Ano Sabi mo Ano yun, bossing? Crush kita? Crush kita? Kasi sigang Kasi? Hindi kita mapatay sa trap Hindi mo mapatay sa trap house? Na, Sige ka, pakilala ka pa sa nanay ko. Ayun, oh, yun. ko sa harap ko. Hello po, tita. Seki, seki. seki ay, ay, ano ba, <laughs> <masyado> <laughs> e Hello. Tunay hey. na siya flowers. Sige nga daw. mag ka nga flowers. ka ng flowers. Uh ah, <laughs> ito, <nga No>. na ito. Ito, hindi. Ito, hindi. Ito, de ba de ba de ba Christmas niya ti Cici gusto mo makaslip siya. Eh di mag-send ka kaya na maraming flowers para anibit eh. ko kayo. Kaso ang downside kaso ang downside. ka hindi at least, baka kayo. hindi. least, atis. Parang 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 ito isipin mo, sa daming nakapila, ikaw yung maswerte makakatanggap ng slip call package. <laughs> Ayaw ba? mo nun? Gusto ko yan! Gusto ko yan! <laughs> Misan, oh, gusto ko yan! Gusto ko yan! Slip <laughs> <laughs> call package! Gusto ko yan! <laughs> Ayan! Ayan! Sabaka! Sabaka! It's a yes! It's a yes for yes, me! <laughs> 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 it's a yes for me! Hindi na yun. Araw-araw kong pinagladaan.